Oh, so ito mga Dabarkads, may good news na naman ako sa inyo. Ah. O kasi 'di ba sinabi ko sa inyo na kung saan lumipat na channel yung pong TVJ, yung Eat Bulaga, ay ewan ko ba ba't parating lumalakas at nagna number 1. Okay? So ayaw maniwala nung mga ibang page, sinasabi nila eh, wala naman yang TV5, talo naman yan. Hindi naman makakahabol yan, ang layo. O, pero tingnan nyo po yung nangyayari, unti-unti. 'Di ba? Dati ang number 1 show lang ng TV5, EAT at Batang Quiapo, yun lang po yung number 1. O, sumunod, nag number 1 na pati yung Senior High, pati yung Can't Buy Me Love. O, dinidiretso na yung teleserye sa gabi, nananalo na. 'Di ba? Yung GMA nga nagpalit, naging movies muna. O, ngayon po, pati po sa 11 o'clock na time slot ay nag number 1 na rin ang TV5. So congratulations po sa Face to Face, kay Mama Carla at kay Alex Calleja. Congratulations po kasi po natalo nila yung Tiktoclock. Eh, sila po ay nakakuha ng 2.3. Yung pong Tiktoclock ay 2.1. O tapos 1.2 yung isang news program. O, pero isang araw lang ito, pero magandang development po yan. Ibig sabihin po palakas ng palakas yung po mga shows ng TV5. At talagang hindi na mapipigilan eh, umaangat. Kasi merong epekto talaga yan eh. Siyempre yung mga nag-aabang ng Eat Bulaga, di ba? Inaabangan nilang lumabas sa TV. Ililipat na nila sa Channel 5. O di mapapanood nila yung Face to Face. O di matutuwa sila, di papanoorin na din nila hanggang makakasanayan nila na pinapanood na yung Face to Face bago manood ng Eat Bulaga. Okay, so unti-unti po lumalakas. Susunod niyan, yung mga panghapon ng TV5. Sa ngayon po, malaki yung lamang ng GMA. Pero tingnan nyo guys, unti-unti yan. Makakahabol at makakahabol yung pong sa TV5 na mga teleserye sa hapon. Di ba nagawa ng ABS-CBN? Kasi maganda naman yung quality. Talagang nasanay lang doon sa teleserye sa kabila, sa drama-rama doon sa GMA7. Na nasanay lang, syempre nasimulan na, tinatapos nila yung storya, pero eventually, tingnan nyo, makakahabol din yung pong mga teleserye na nandyan po sa TV5 tuwing hapon. At yan yung epekto ng isang Eat Bulaga pag nilagay mo dyan sa tanghali, di ba? Kasi yung Batang Quiapo, ganyan yung epekto sa gabi na napapalakas yung mga shows after niya, pati yung frontline bago siya lumalakas din. Ganyan din po yung sa Eat Bulaga, lumalakas yung mga show before Eat Bulaga, itong Face to Face. O tapos yung mga drama na teleserye pagkatapos, ay yun na yung susunod na lalakas. Okay, so abangan nyo yan. Talagang yan ang epekto ng Dabarkads sa TV5. Yun. So yan, pakita ko lang sa inyo kung nasan ako guys. O, yan, oh, ang ganda. Oh.
O, di ba? Sasakay ako dyan mamaya. O, tapos abangan nyo mamaya, meron din ako ipopost na kwentuhan with paring Jay. Yun, kamusta? <laughs> Yan, no, hinintay namin yung mga ano, mag-boys night out kami nung mga Pupunta kami, sasakay kami doon sa lumilipad doon, yung mga nagsisigawan doon.
Pupunta kami dun, no?
Yan. Tsaka magse-celebrate din ng pagkapanalo ng Eat Bulaga. Kagabi nag-celebrate sila eh sa Clowns, di ba?
Oo.
Nakahabol pa si Sir ano, si Mayor Jose. Pero kami naman ngayon na magse-celebrate.
Na-interview mo?
Hindi ko na in-interview, parang pagod na eh.
Oo.
Oh, pero nagpa-picture ako, nagpa-selfie ako. Oh, so abangan.
O kami naman ni ano, kami naman ngayon
Oh, mag-i-interviewhan.
hindi magpa-party.
O kami naman ngayon na magpa-party, magse-celebrate.
<laughs> Oo.
O so guys, abangan nyo yung collab namin mamaya, ipopost ko. See you po sa next video mga Dabarkads. Bye-bye.